Ikinagulat ng sambayanan ang ginawang pag-upak at patutsada ni Presidential Sister Imee Marcos dito ho sa administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos Junior sa huling araw ng kanyang pong pangangampanya. Binigyan diin ni Senadora Imee na ang gobyerno mano ngayon ay hindi Marcos, kundi gobyerno ng Romualdez at Araneta. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, ano ibig sabihin yun?
Alex, muli nga ang binanata ni uh, Senator Imee Marcos ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na kanyang kapatid. Ang uh, lantarang pagbanat ng uh, presidential sister ay nag-ugat matapos ngang ipatapon at dalhin sa dahig si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa huling hirit para makapanligaw ng boto, muling bumanat si Senator Imee Marcos laban sa administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa isang
That demands no less than the highest standards of ethics.
Marcos ako.
video, tahasang sinabi nito na hindi Marcos ang nagpapatakbo sa gobyerno.
Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Payo ni V P, magpalit na raw ako ng apelyido. Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido. Marcos ako. I'm me. Ako ay ako. Ako ay si Imee Marcos.
Ang Marcos para sa kanya ay hindi nakikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa kanilang pamilya. Binigyang diin nito na hindi ito ang iniwang legasiya ng kanyang ama.
Pag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa iyong pamilya. Hindi mo kakainin ang isinuka mo para lamang sa politika. Hindi ganyan ang legasiya ng aking ama.
Patutsada pa ng senadora, hindi na lang bigas ang inaangkat ngayon, kundi pati hustisya at hurisdiksyon.
Imported na ang bigas, imported pa ang hustisya, kaya malinaw. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta.
Wala namang komento ang Malacanang sa bagong pahayag ng mambabatas. Pero sa mga kaalyado ng Pangulo, may karapatan ang mambabatas na maghayag ng kanilang saloobin bagamat naniniwala silang hindi ganito ang sitwasyon ng bansa.
Uh, mahirap mag-comment kasi hindi namin alam kung saan nanggagaling si Senator Imee. No? We don't know where she's coming from.
No, sa kanya lang yon. So I'd rather not comment on uh, what uh, she said. Uh, kung ano yung sinabi niya sa kanyang latest na political, ano yan? Political ad niya ba yan?
Opinion niya ho yun eh. Kanya-kanya ho tayong opinion. Ah, depende kung ano nga, hindi naman pare-pareho ang ah, nakikita natin. Uh, you have a different opinion, I'll have a, tingnan natin ito isang bagay, titingnan mo, ano ba ito? Iba-iba yung opinion mo, ano masasabi mo dito? Same thing. I mean, opinion niya yun, pero it doesn't necessarily mean na opinion ng buong Pilipinas ho yun. Maaaring sa kanya lang ho yun. Pero, ah, may karapatan siya na pahayag yung kanyang opinion, pero sa, sa sarili niya lang ho yun.
Alex, hindi pa sumasagot si Pangulong Bongbong Marcos at hindi natin alam kung yan ay sasagutin niya sa kanyang talumpati ngayong gabi sa meeting de avance ng uh, Alyansa para sa Bagong Pilipinas dito sa Mandaluyong. Wala pa rin pahayag si House Speaker Martin Romualdez at si First Lady Liza Araneta Marcos na inaakusahan ng senador. Uh, Alex, dito sa kahabaan ng EDSA Nor- uh, southbound, matindi na ngayon ang traffic. Asahan na raw ang mas matindi pang traffic sa ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa kasalukuyan, Alex, bukod dito sa meeting de avance sa Mandaluyong City, nagsasagawa rin ng kanilang meeting de avance ang Makabayan Bloc sa Quezon City at si Attorney Luke dyan sa Uh, at si Calio di dyan sa Diwasang Bonifacio sa Maynila. Habang sa Quezon City rin mamayang gabi ang meeting de avance ng mga local government officials ng Quezon City. Balik sa iyo, Alex.
Okay, Mean, marami nagtatanong ang ilan natin mga kababayan, ito bang naging pahayag ni uh, Senador Imee Marcos ay para lamang sa panahon ng eleksyon o ito ba ay sasabihin niya kapag hindi na eleksyon?
Alex, kung matatandaan mo, uh, bago pa man uh, uh, mag, uh, maluklok sa pwesto o yung uh, mula nung maluklok sa pwesto ang Administrasyong Marcos ay hindi na nakatapak sa Malacanang si Senador Imee Marcos. Doon pa lang ay marami na yung um, umuugong na hindi maayos ang uh, kanilang uh, relasyong magkapatid. Uh, sabi ni Senator Marcos, matagal na siyang hindi nakakausap ng kanyang kapatid dahil marami raw ang humaharang.
Ayun, sige. Antabayanan natin kung ano magiging tugon nito sa, ng Malacanang at maging nung pinatutungkulang dalawang apelyido. Maraming salamat, Sir Mean Corvera.